Matapos matapos si Song Zhang sa isang summary, pinag-isipan ito ni Bai. Alam niya na ang mga high-level city building orders ay lubhang bihira. Gayun din, ang mga city-states na kinikilala ng Universal Will ay may maraming functional advantages. Sa totoo lang, ang investment deal ni Lord Leo ay mayroon lamang mga benepisyo at walang mga kapinsalaan. Sumang-ayon si Song Zhang dito. Naramdaman niya ang parehong bagay kay Bai. Gayunpaman, may isa pa ring problema. Iyon ay ang city building order ay hindi isang bagay na maaari nilang gamitin kahit kailan nila gusto, ngunit dapat gamitin kaagad. Nang marinig ito, natanto ni Bai na ang pagkubkob ng monster na na-trigger ng A-class city building order ay magiging mahirap para sa kanilang settlement na mapaglabanan sa ngayon. Gayunpaman, hindi kailangang mag-alala si Song Zhang dahil tinitiyak ni Bai sa kanya na babalik siya sa loob ng isang araw. Sandaling natigilan si Song Zhang nang marinig ang balitang ito. Tinanong niya si Bai kung gusto nitong antalahin niya ang investment sa loob ng isang araw o tatanggapin na. Nang marinig ang tanong, sumagot si Bai na ang investment na ito mula kay Lord Leo ay para sa kanya dahil nakatanggap na siya ng ibang investment mula rito. Habang patapos na si Bai sa tawag, idinagdag niya na maaari pa niyang purihin ng kaunti si Lord Leo at maaari rin niyang banggitin ang kanyang pangalan. May tiwala sa sarili, sumagot si Song Zhang na naiintindihan niya. Hindi ka dapat mag-alala, hahawakan ko ito. Pagkatapos ng tawag, binuksan ni Bai ang kanyang inventory, kumuha ng ilang item, at sinabihan si Mangam na lumapit. Heto ang lahat ng kagamitan ko na nagpapataas ng pisikal na kalakasan. Pumili ka ng anuman na maaari mong gamitin upang mapataas ang iyong pisikal na kalakasan hanggat maaari. Sumang-ayon si Mangam na gawin ang ipinagawa sa kanya, ngunit nagtanong din kung tungkol saan ang lahat ng iyon. Kalmadong sumagot si Bai na mayroong isang aprobadong bagay sa Zhongqing na nangangailangan sa kanya na pumunta roon sa lalong madaling panahon. At para sa kadahilanang iyon, maglalakbay ako sa buong bilis at ikaw naman ay hindi makakasabay. Nang marinig ito, sumagot si Mangam na may nagulat na tingin na naiintindihan niya. Pagkaraan ng ilang sandali, natapos niyang suotin ang lahat ng kagamitan na kaya niya. Ang kanyang pisikal na kalakasan ay lampas na sa 30 at nakakuha rin siya ng magandang dami ng depensa. Sumagot si Bai na, sapat na iyon, nang makita niya ang eksena. Samantala, bumalik sa Zhongqing sa pribadong villa ni Song Zhang, bumalik si Song Zhang upang tanggapin ang investment offer ng kanyang bisita pagkatapos ng tawag kay Bai. Ang kanyang bisita, si Lord Leo, ay nagsabi na si Song Zhang ay medyo may kakayahan at mapagpas siya matapos marinig ang kanyang sagot. Nagpatuloy siya na, hindi nakakagulat na nakapagtatag si Song Zhang ng isang settlement sa simula ng apocalypse. Ang mas kapansin-pansin pa ay kaya niyang pamahalaan ang libu-libong evolver sa isang maayos na paraan.
Nagpasalamat si Song Zhang kay Lord Leo para sa papuri. Gayunpaman, ang kanyang kakayahan sa pamamahala at operasyon ay wala pa sa 1/10,000th of a nanogram kanyang kakayahan bilang God of Trading. Ang mapili niya ay isang karangalan para sa buong settlement. Pinuri siya ni Lord Leo para sa kanyang pagkamahinhin. Lalo siyang naging sigurado na kayang gawing pinakamahusay na city-state para sa mga evolvers ni Song Zhang ang settlement. Pagkatapos ay hiniling ni Lord Leo kay Song Zhang na alagaan ng mabuti ang Goblin Merchant Guild pagdating ng panahon sa hinaharap. Nang marinig ito, umupo si Song Zhang at sumang-ayon na gawin iyon. Sa totoo lang, patuloy niya, may isang tao sa pamamahala ng aming settlement na humahanga sa iyo sa loob ng mahabang panahon. Nang malaman ng taong iyon na itatayo ang Goblin Merchant Guild sa lungsod, agad siyang sumuko sa paggalugad sa labas at ngayon ay nagmamadaling bumalik dito sa buong bilis. Ang marinig ito ay nagparamdam kay Lord Leo ng labis na kuryosidad kung sino ang misteryosong taong ito. Pagkatapos ng lahat, hindi maraming evolvers ang nakakaalam tungkol sa kanyang mga koneksyon sa Goblin Merchant Guild. Sumagot si Song Zhang na kilalang kilala siya ni Lord Leo. Pagkatapos ng lahat, nakatanggap din siya ng investment mula sa iyo hindi pa nagtatagal. Ang taong ito ay, syempre, walang iba kundi si Bai Zikhini. Isang tingin ng pagkabigla ang sumilay sa mga mata ni Lord Leo nang marinig niya ang pangalang iyon. Iyon bang bata? Sabi niya. Ang paglahok ni Bai ay nagpabago kay Lord Leo sa antas ng hirap ng investment na una niyang gustong ibigay. Gayunpaman, ang kanyang biglaang aksyon ay nagpalito kay Song Zikhong na nagtanong kung kinakansela ni Lord Leo ang investment baka sakali. Hindi inaasahan, kumuha siya ng isang S-Class investment difficulty, na sinasabing, hindi niya napagtanto na si Bai ay isa ring manager ng settlement na ito. Ngunit kung iyon ang Bai na kilala niya, kung gayon ang S-Class difficulty na ito ay mas angkop para sa kanila. Ang makita ang isang gininto ang City Building Order ay labis na nagulat kay Song Zhang. Tama iyan, ang S-Class Golden City Building Order na gawain ay walang katumbas. Ngunit naniniwala si Lord Leo na ang gawaing ito ay hindi magiging isang malaking hamon para kay Bai. Gayunpaman, halata na kung si Bai ay nakabalik sa oras, kung gayon maaaring may pagkakataon pa silang pabagsakin ang Monster Siege para sa S-Class Order. Bigla, lumabas ang isang system notification na nag-aabiso kay Song Zhang ng misyon kung pipiliin niyang tanggapin. Ang description ng misyon para sa S-Class Golden City Building Order ay, pagkatapos ng isang araw na panahon ng paghahanda, ang lahat ng nakapalibot na monsters ay palalikasin at maglulunsad ng isang walang humpay na pag-atake sa lokasyon ng City Building Order. Manindigan sa pagkubkob sa loob ng 5 araw upang kumpletuhin ang misyon.
Ang gantimpala ng misyon ay ang lugar sa loob ng 10 kilometro radius mula sa lokasyon ng City Building Order ay magiging isang lungsod na kinikilala ng Universal Will at makakatanggap ka ng isang Golden Grade City Building Reward. Dinampot ang mission card, nagulat si Song Zhang sa laki ng S-Class kumpara sa A-Class na gantimpala. Siyempre, ang panganib ay magiging mas mataas ng malaki. Pagkatapos ay nagtanong si Lord Leo kung si Song Zhang ay naglakas loob pa ring tanggapin ang investment. May tiwala sa sarili, sumagot si Song Zhang na malugod niyang tatanggapin. Ako ay kumpiyansa na sa paligid ni Bai, walang anumang hindi niya pagdadaanan. Isang araw pagkaraan, sa Grand Terrace ng Villa District, matiyagang naghihintay si Song Zhang sa pagdating ni Bai. Pagdating niya, nagkomento siya na ang paglalakbay ay tumagal ng mas matagal kaysa sa inaasahan niya. Sa kanyang daan, ang mga monsters ay nagsimula ng magtipon, kaya kailangan niyang i-clear ang isang bahagi ng kalsada. Nang marinig ito, sumagot si Song Zhang na natutuwa siyang nakabalik ng ligtas si Bai sa oras. Nagpasya si Bai na ilagay si Mangam, na passed out sa sandaling ito, sa isang silid na inihanda para sa kanya. Gayun din, dapat siyang bigyan ng briefing ni Song Zhang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon. Kalmado siyang sumagot na mayroon na lang silang 20 minuto na natitira bago magsimula ang pagkubkob. Gayunpaman, nag-set up sila ng tatlong defensive lines ayon sa terrain. Ang lugar na nakaharap sa Zhongxing ay ang kanilang pangunahing defensive zone. Sa kabuuan, naghanda sila ng maraming defensive measures sa abot ng kanilang mga kakayahan. Sa loob ng silid tulugan ni Mangam, sa wakas ay tapos na si Song Zhang sa kanyang briefing. At habang may dala siyang briefcase sa kamay, pinuri ni Bai ang kanyang pagsisikap, kaya may isang mainit na ngiti, binanggit niya na, sa nakalipas na ilang araw, nag-grind sila sa sewer dungeon at sa wakas ay nakumpleto na ang plague set equipment. Pagkatapos ay umupo siya sa kanyang kondongan habang nagpasalamat siya sa kanya para sa kanyang konsiderasyon. Ang pagpili sa kanya ay isa sa pinakamahusay na desisyon na nagawa niya. Nang marinig ito, tumugon siya na, ang mapili niya ay ang pinakamaswerteng bagay na nangyari sa kanya. Nagtapat si Song Zhang ng tapat na, medyo kinakabahan siya sa simula tungkol sa buong deal. Ngunit ang makita si Bai na naglalaan pa rin ng oras upang magdala pa ng isang babae pabalik kasama niya ay nagparamdam sa kanya ng kapayapaan. Nang marinig ito, itinama siya ni Bai na si Mangam ay disipulo lang niya at ang kanyang talent ay hindi mas mahina kaysa sa kanya. Nagpatuloy siya na dapat kunin ni Song Zhang ang kanyang anak na babae upang alagaan si Mangam. Gayun din, dapat siyang abisuhan kaagad kapag nagising na si Mangam dahil si Mangam ang susi para depensahan nila ang settlement kaya hindi siya dapat mapabayaan. Nang marinig ito, isang nagulat na Song Zhang ang sumagot na naiintindihan niya.
Hawak ang suitcase, lumabas sila ng silid habang nagkokomento si Bai na, oras na para harapin nila ang Monster Siege. Samantala, sa labas ng Dongshan Settlement malapit sa mga pader ng lungsod sa paanan ng bundok, hindi mabilang na mga zombies ng iba't ibang hugis at sukat ang nagtipon. Naghihintay sila ng walang pasensya para matapos ang inilaan na oras. Sa kabilang banda, si Bai, na nakatayo sa tuktok ng pader ng laman, ay namangha sa pagkubkob ng isang S-Class City Building Order. Sa kanyang White Demon Castle, ang Bai City ay isang D-Class lang sa kanyang nakaraang buhay. Ang bilang ng mga monster sa pagkakataong ito ay hindi masusukat. Nakatingin sa pagkubkob ng monster sa ibaba, nagkomento siya na, ang pagkakaiba ay malinaw na parang gabi at araw. May mas mababa sa 5 minuto na natitira, inihayag ni Song Zhang sa tulong mula sa isang maliit na batang babae na may kakayahang sound transmission sa lahat ng tao sa settlement. Umuulit pagkatapos niya, idineklara ng maliit na batang babae, mga tao ng Dongshan Settlement, haharapin natin ang 5 araw at gabi ng pagsalakay ng mga monsters. Ngunit huwag mag-alala, mayroon tayong pinakamalakas na mga pader sa mundo at ang pinakakumpletong mga resources at ang pinakamapagkakatiwalaang suporta. Mayroon tayong daan-daang miyembro ng koponan na may B-level talents, halos 10 eksperto na may A-level o S-level talents, at maging dalawa sa pinakamalakas na SSS-level talents. Wala tayong dahilan para matakot sa pagkabigo dahil sa 5 araw, magkakaroon tayo ng pinakamalaki at pinakamahusay na teritoryo sa mundo. Ang lahat ng nagtatanggol sa lungsod ay mag-e-enjoy sa lahat ng kaginhawahan na inaalok ng iba't ibang facilities sa isang may diskwentong presyo. Lahat, may 1 minuto na lang natitira. Handa na ba kayong magsimulang mag-ani ng pera at experience? Nang marinig ito, agad na nagdiwang at sumigaw ang pulutong sa kasabikan. Ibinaling ang kanyang ulo ng bahagya sa direksyon ni Song Zhang, pinuri siya ni Bai para sa kanyang motivational speech. Nang marinig ito, nagpasalamat si Song Zhang sa kanya, at idinagdag na, ang makita si Bai at Mangam ay nagparamdam sa kanya ng kumpiyansa. Nagpatuloy si Bai na, dapat ipadala ni Song Zhang ang maliit na batang babae sa isang ligtas na lugar, hindi nakakalimutang idagdag na, hindi masama ang kanyang kakayahang sound transmission. Hindi inaasahan, lumitaw si Luli sa eksena at pagkakita sa kanya, tinanong siya kung paano na ang paghahanda sa live broadcast. Sumagot si Luli na, ayon sa mga tagubilin ni Bai, pinili niya ang pinaka-advanced na controllable broadcasting camera na ibinigay ng Universal Wheel. Bumaling si Bai upang harapin ang pagkubkob ng monster sa ibaba at idinagdag na, maganda ang kanyang ginawa. Sa pamamagitan nito, maaari na tayong magsimulang mag-broadcast ngayon. Nang marinig ito, masayang sumang-ayon si Luli. May mas mababa sa 1 minuto na natitira hanggang sa pagkubkob ng monster, isang bagong livestream tungkol sa S-Level Golden City Building ang naipost sa Evolution Forum.
Ang presyo ng video ay isang gintong barya. Nang makita ito, ilang evolvers ang nagsimulang magbahagi ng kanilang mga saloobin tungkol sa bagay na iyon. Ang ilan ay nag-isip pa na clickbait lang iyon, ngunit habang pinapanood ng iba ang live stream, inihayag nila sa mga nagdududa na totoo yun. Nagsimula ang countdown ng May 5th, segundo na lang natitira. Naghanda si Bai, at agad na pag-abot ng countdown sa 0, nagsimulang magbago ang mga monster sa ibaba, na tumataas sa lakas at sukat. Nagtanong si Zikong kay Song Zhang na may nag-aalalang tingin na biglang lumakas ang mga monsters habang nagsimula ang pagkubkob. Ipinahayag niya ang panghihinayang na hindi nila napatay ang ilan sa mga ito kanina nang hindi pa sila malakas. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Song Zhang na huwag mag-alala dahil bagaman alam ito ni Bai, hindi man lang niya sila inatake. Ang dahilan ay, maaari silang makakuha ng mas maraming experience at barya kung papatayin nila ang mga monsters pagkatapos nilang lumakas. Sa sandaling iyon, gumawa si Bai ng isang higanteng pagtalon sa hangin at may malaking puwersa na lumapag sa gitna ng isang horde ng mga zombies. Alam niya na sa mga zombies, attributes na tripled, ang experience at mga barya na nakuha sa pagpatay sa kanila ay triple din. Hinawakan niya ang ulo ng isang zombie at in-infused ang plague infection sa katawan nito, pagkatapos ay ibinato ito sa zombie horde. Ang plague infection ay may mabilis na epekto ng pagkalat at nagdudulot din ng tuloy-tuloy na corrosive damage at attribute weakening. Naisip ni Bai na hindi masama ang kasanayan. Ang damage ay hindi mataas, ngunit sa malakas na kakayahan na makahawa at attribute weakening, maaari nitong gawing mas madali ang pagtatanggol sa lungsod. Ngunit sa kanyang matinding pagkabigla, ilang segundo pagkaraan, umatras ang zombie horde mula sa na-infect na zombie. Doon napagtanto ni Bai na mayroong mental fluctuation na nagmumula sa isang lugar sa loob ng pagkubkob. Sa isang coordinated na paraan, ang mga na-infect na zombies ay nagtitipon at ang iba ay nagpapanatili ng kanilang distansya mula sa kanila. Nangangahulugan ito na mayroong isang lord. Mayroong isang zombie lord sa gitna ng pagkubkob na kumokontrol sa horde ng mga zombies. At ito ang dahilan kung bakit hindi nagtatapak-tapakan ang mga zombies. Sila ay sumusulong sa isang organisadong paraan. Kaya habang pinuputol niya ang ilan sa mga umaatake na zombies, nagtaka siya kung nasaan ang zombie lord. Alam niya na ang paghahanap sa zombie lord ay gagawing mas madali ang horde na hawakan. Ngunit dahil sa sukat ng pagkubkob, alam niya na higit sa isang lord at aabutin ng mahabang panahon upang hanapin sila. Naisip niya sa sandaling iyon na, kung hahanapin niya ang lord, hindi siya makakapatay ng malaking bilang ng mga monster sa harap.
At kung ang Zombie Lord ay mangganguna sa isang full-scale attack, tiyak na magkakaroon ng mga nasawi sa mga nagtatanggol sa lungsod. Ngunit kung hindi niya kukunin ang pagkakataong ito upang hanapin at patayin ang Lord, kapag ang mga zombies mula sa ibang direksyon ay nagsimulang bantaan ang settlement, ang kanyang mga tao ay magkakalat. Gayun din, sa oras na iyon, magiging mas mahirap para sa kanya na umalis at hanapin ang zombie Lord. Tila ang paglutas sa kasalukuyang sitwasyon ng perpekto ay nangangailangan ng tulong ni Mangam. Kaya, habang ina-activate ni Bai ang kanyang shield upang harangan ang isang papasok na pag-atake, tahimik siyang umasa para kay Mangam na mabilis na gumising. Pagkaraan ng ilang sandali sa silid ni Mangam, dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata. At habang umuupo siya, napansin niya si Songgo, na labis na natuwa na gising na siya. May nerbiyos na ekspresyon, nagtanong si Mangam kung sino si Songgo at nasaan ang kanyang master. Agad na nagmensahe si Songgo kay Bai na gising na si Mangam.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.